Yes, uwi na kami. Father, bye-bye. Good morning, everyone. So, andito kami sa Sea Eagle Beach Resort sa Pindasan. As you can see, kakagising lang namin ni Bobby. Actually, wala akong maayos na tulog. Kagabi ay nag-live ako pero naputol dahil nga ay may nagawa tayong mali na naman palagi na lang. Mas perfect pa siya sa mga kababaihan. <laughs> So, ayun, na-stress kami and instead na parang magwala kami or what, happy-happy na lang. So, kung nag-dinner kami, habang inaantay namin yung niece ko, yung anak ng ate ko na nagbe-birthday ngayon. That's why we are here. So, eto na nga, babangon na po. <laughs> Ayan. <laughs> Gabi kami actually dumating dito, mga almost twelve. So pagdating namin dito, maganda tsaka mura lang, fifty pesos lang yung entrance. Tapos kung may sarili kang tent, magbabayad ka lang ng fifty pesos. Pero pag wala, bayad ka ng three fifty para maka-avail ka ng ano. Pangit ng ano ko. Ito yung bagong tint ko na sinubukan, hindi ko gusto. Maganda pa naman yung shade pero yung consistency niya hindi. Gusto kong mag-ayos ng buhok ko, hindi ako makapag-ayos. Hawak na lang. Para naman fresh look. So, hindi rin ako nagdala ng pangligo kasi wala din naman akong balak maligo. Pero in all fairness, maganda dito ha. Tsaka kahit paggabi kasi may ilaw siya. I'll show you guys. Wait. Aray, aray, aray. So, hindi kami nakatulog ng maayos kasi nga ay wala kaming dalang higaan kahit unan. So, direct contact kami dito sa Sandwid Bato-Bato. Sandwid Bato-Bato, ay kapitbahay ko lang. Anak ko natutulog pa. <laughs> Ayan. Dito, guys. Uy, happy birthday! Alisa, birthday girl!
Mm, ako no.
Good morning! O, di ba parang hindi forty-four? <laughs>
Borat.
Sana all! O, ayan. Madaming, ayan, tent dito. Dito na side. Ito sa amin to dito. Pati dyan. Ayan, yan. Yan. Dyan sa amin. Ayan, kala Macy. Ayan, hanggang doon. Opa, lumulutang talaga ang puti pag naka-wear me. <laughs> Look, parang may ano sa likod ko. Parang may nahulog. Ay, malaki pala siya. Akala ko ano, maliit-maliit lagi tingnan doon. Maganda dito din, oh. Magkaiba ba to dito? Same lang. Ay, malalim na dito. Hindi pa tayo marunong lumangoy, mga mems. <laughs> Hanggang tingin-tingin lang tayo dito. Oo. Pakita mo nga yung dagat, napaka-clear. Pero usog. <laughs> Pero clear siya, nakikita yung ilalim. Ito naman dito parang anuhan ng barge. <laughs> Charis. Ayun. Okay lang.
Wala masyadong ganap. Uuwi lang tayo kaagad kasi may meeting kami. Ewan ko kung makakaligo pa kami pagkadating ng bahay. Basta kailangan hindi namin makalimutan yung stocks. <laughs> Pero wala tulog. Amoy sigarilyo. Yes, uuwi na kami. Father, bye-bye. Ingat.
Talaga. Si, aw.
Nalangit ako kay Missy dito. Ayan, pauwi na kami. Hindi na namin kailangan pang magtagal. six nineteen kasi mga two hours yung biyahe. Depende pa sa speed ni Bobby. Kasi kagabi medyo matagal dahil ay hindi pa niya kabisado yung daan and gabi na din. So careful kami, baka merong mga kalsadang hindi pa tapos or what. So ngayon, kitang-kita na pwede na ako matulog doon, guys. Para naman makaligo tayo later. Yan. Bye-bye. Si Gulat nag-moist. Sobrang lamig din kasi talaga kagabi. Actually, kahit one lang yung ano namin, aircon namin. Sobrang lamig kasi naka-fog na nga sa labas eh. Ah, yeah, so, pwede ko to ipalin. Paano nga? <laughs> Sariling kotse, hindi alam. Ganito ba? Ay, ganito nga. Yay! Ay, seatbelt muna. So, may magandang posisyon na tayo dito. It's perfect. So, matutulog na ako, guys. Itaan ko na lang kayo sa meeting. Bye-bye, Sea Eagle! Si Bobby curious, bakit daw Sea Eagle? Ba't ako tinatanong mo? Tanungin mo yung may-ari. Kalimutan ko pala sabihin merong pool dito pero hindi ko rin napakita. Basta lang na-mention ng anak ko kasi she really wanted to go there. Kaya lang, sobrang init. Sabi ko ka ate, wag na. Sa dagat mo na siya ipa-enjoy ng bongga. Yun, kasi may mga slides-slides, yun naman talaga nakaka-attract sa mga bata. Share ko lang. <laughs> So, matutulog na ako, guys. Good morning. Andito na kami sa tapat ng bahay pero may nakaparada, hindi kami makadaan. Paano yan? <laughs> Guys, we're home. seven forty-eight na. Bye for now. Matulog muna ako.